Sa pagkapanalo ng Adelaide koponan ni Kai Sotto sa malakas na Phoenix Suns at sa magandang naipakita nito ay muli na namang nabuhay ang usapin sa pagpasok ni Kai Sotto sa NBA matapos itong hindi makuha sa nakaraang NBA draft. Sa pinakabagong article na lumalabas, mukhang tumataas na naman o maaring may magka-interest na naman kay Kai sa mga NBA team. Lalo pat maganda ang naipakita nito sa kakatapos lang na laban nila kontra sa Phoenix Suns. Although may dapat pang ma-improve si Kai Sotto, lalo na sa stamina, may ilang nagsasabi na NBA G League ready na si Kai ngayon dahil sa experience na nakukuha nito sa NBL Australia. Experience na makaharap ang ilang NBA player ngayong araw, panahon at oras na nga lang o tamang panahon para may mag-offer dito ng isang NBA team. Kumbaga, ang pawalang apoy na sana sa pangarap ni Kai ay muli na namang nagliyab dahil sa panalo ng Adelaide. Sinabayan pa ng magandang performance ito. Ayon sa mga nababasa natin, madaming NBA scouts ang nanood sa laban ng Adelaide at Phoenix Suns, tulad noong nakalaban ng Adelaide ang mga OTE players. At kung iisipin nga talaga natin, kauna-unahang Filipino player si Kai na nanalo sa isang NBA team na nakatatak na sa history ng Philippine basketball. Samantala sa inilabas na article ng iba't ibang sports sites sa Amerika at Australia ay grabe pala ang nagawang history ng Adelaide matapos nilang matalo ang isa sa mga top-seeded team sa NBA, ang Phoenix Suns. Ayon sa report, ang estimated salary ng player sa Phoenix Suns ay $173 million habang ang Adelaide meron lang estimated salary na $1.7 million. So kung sa layo at layo talagang mas kompleto at mas organized sa mga player ng Phoenix Suns kaysa sa Adelaide. Pero yun nga, bilog ang bola. At tayo nga sa mga nababasa natin, medyo napahiya nga daw ang Phoenix Suns sa exhibition games dahil bukod sa tinalo sila, natalo pa sila sa kanilang home court. Bihira daw kasi itong mangyari sa mga NBA sports na matalo sila ng mga non-NBA team. Samantala, dahil sa ginawang ingay ng Adelaide koponan ni Kai Sotto, mas inaabangan na ngayon ang magiging tapatan ng Oklahoma City Thunders at Adelaide. Lalo pat napanood ni Josh Giddey kung paano maglaro ang dating niyang kupunan. At para naman kay Kai Sotto, sana'y maganda pa rin ang maipakita nito sa susunod nilang game dahil nakataya dito ang tsansa sa pangarap pa rin nitong makapasok sa NBA.
Like I would have had an effect on it, tell you that. But still, I like watching it.